Today's video ay napag-utusan nga ako ni Missus na magbungkal ng gabi at nadulas pa nga ako for today's video, charot. Dahil medyo malamig nga ang panahon ay napag-isipan ni Missus na magluto ng binignit o bilo-bilo sa Tagalog. Kaya kahit malakas pa nga ang hangin ay nagpatuloy pa rin ako sa paghahanap ng gabi. Dahil pag hindi ako nakakuha ay panigurado mapapalayas ako ng aking asawa, charot. Eto na ang laki ng ngiti ko for today's video dahil nakahanap ako ng napakalaking gabi. Kaya lang nung pinakita ko kay mama at papa ay mali pala. Di pala yun bunga kundi puno ang aking nakuha. Kaya ang ending, umulit ako sa paghuhukay ng gabi. Tang medyo lumakas nga ang ulan ay umuwi na ang aming prinsesa. Siyempre, hindi pwedeng kalimutan ang nyog para sa gata. At kinabukasan nang humupa na nga ang malakas na ulan at hangin ay pumunta agad kami sa aming garden. At bumulaga nga sa amin ang maraming natumba ng mga saging. At nakakapanghinayang talaga kasi yung ibang natumba may mga bunga pa naman sana. Pero wala naman talaga tayo magagawa kapag pinahintulot ni Lord ang mga ganitong sakuna. Tanging magagawa na lang natin ay bumangon, lumaban at magpatuloy sa buhay. At dahil nanghihinayang ako sa ibang saging na natumba at pwede pa naman daw itong mabuhay ay akin itong inilipat at itinanim. At ang sabi ni Papa ay mas maganda daw pala kapag mailipat siya ng pwesto at dapat mas malalim daw ang hukay para mas maganda kapag ito ay mamunga. Kaya agad naman ako naghukay ng mas malaki at malalim, lampas tuhod. Yun daw kasi ang mas maganda, sabi ni Papa, para pag may malakas na hangin ulit ay hindi siya madaling matumba. Tulad man ng mga marites, kahit ilang beses matumba ay pagbangon ay chismosa pa rin siya, charot. Etong saging pala na aking ililipat, ang lahi nito ay saba. Kailangan talagang maraming matanim at paramihin pa ang saging, lalo na kapag marami kang unggoy sa pamilya, charot. At eto na ang saging, akin ang inilibing, este, itinanim. Pero kailangan ang saging sa iyong paglipat ay marami pa rin siyang ugat para mas malaki ang tsansa na mabubuhay talaga siya. At sa pagtatabo naman daw ay mas gusto ng saging na ang lupa ay nakaumbok sa kanyang katawan. At syempre dahil akin na ngang naumpisahan ay akin na ngang inilipat ang iba pang anak ng saging. Dahil hindi rin pwede na tulad ng chismosa ay magkumpul-kumpul sila, charot. At syempre kapag dikit-dikit sila ay wala na rin sustansya ang lupa. Pagkumpul-kumpul at pagdikit-dikit ay bagay lang yan sa mga marites at chismosa, charot. Siya nga pala, dito ako nagtanim sa pagitan ng dalawang nyog. Sayang kasi ang space sa pagitan nila. Tulad ba ng jowa mo kapag hiniwalayan ka, laging sinasabi, I need space, charot. Eto na ang pangalawang aking inilipat, saba pa rin siya. At ang mga sumunod ay latundan na ang aking mga kinuha. Dahil mas kakaunti nga siya kumpara sa saba. At tuwang-tuwa nga ang unggoy dahil may nakita siyang bunga na aabangan niya sa paghinog, charot. Ang aking nailipat ay lima, tatlong latundan at dalawang saba. At hanggang dito lang muna mga kawiner. Salamat!